Hi guys, training na po ng mga batang warriors guys Mga batang TBT, Si Tyson Si Friends The Silent Para si The Si Janine, Odara, ang 4 years old guys Oh, grabe ni guys Yes, arang kada na Sige, kuryo ko na Ang mob si Prince oh 샷샷샷샷샷리어샷샷샷샷샷샷샷샷샷샷샷 <에 inm sealing> <tomar 기> <mono>

Oh, wow, good oh, job bawa oh, wow. tapos balik straight ha job. Back. jump back, good jump pop back. Back. Oh. good <laughs> oh, Knock guys. out si Little Tyson guys, guys. Knockout. out, Knock out. Oh. Bilangan to ni Bilangan One, three, Two oh. Three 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 <laughs> <laughs> Job! Pwede na tayo sparring dito sa bata ni Kotsirilya, ha? Kotsirilya sa alamin, <laughs> ha? Na sila baguhan dito, adaan dito. Ikaw pwede ka dito, baguhan ka. Sukol ko sila sa inyo, ha? Okay, let's go! Pwede ni Bangga, pwede na ni pa-sparring dito sila kung sukol sila, Kots. Bounce! Come on! Hey, okay, bounce! Let's get the Bounce!

straight straight pa pa guys <laughs> lulong kayo mong coach guys pili pa kuya kayo tupi guys oh. magsik kayo tupi ang hook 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 one two ay timing gi. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 2 1 2 3 2 1 2 3 1 2 3 2 Olay Mokirpek tu ni Tap po bug Ah ayabang itlog na ta ikot Oh <lating> street <noise> pakpak oh munhan ka tulri badir pung pak tama na guys ya guys singana ka maayo amo ang coach proud ka ayo misa mo ang uh, pinalanggang coach <laughs> makaya 8 years old pa lang ni 8 years old Oh, bayo mo footwork. Improve na ang yang head movement. Ah. Lipay eh, kaya mong mga ba mga bata diri guys, dari sa mo, mo oh. Basta makita nila ang ilang coach. Nagid na sila magtapok. <laughs>